Mainit na pinag-usapan at talaga namang inabangan ng maraming fans ang isa na namang malaking collaboration ng dalawang bigating network sa bansa na ABS-CBN at GMA7 matapos na opisyal ng inanunsyo at pumirma ng kontratang It's Showtime sa GMA. Marami ang hindi makapaniwala, ngunit masaya sa malaking plot twist na ito at suportado ito ng mga fans ng dalawang network. Gayunpaman, hindi naiwasang bigyang pansin ng ilan ang engrandeng entrance ng mga host ng It's Showtime sa red carpet ng GMA dahil tila raw hindi naging fair ang management kay Karylle matapos na hindi ito mabigyan ng solo moment sa red carpet bilang isa din naman umano ito sa matagal ng host ng nasabing show. Hindi rin naiwasan ng ilan na ikumpara si Karylle kay Kim Chiu dahil ito pa umanong panglima sa mga solong naglakad sa red carpet na kung iisipin daw ay mas matagal pa si Karylle dito na naging parte ng mga main host ng It's Showtime at hindi daw dapat naging basehan kung gaano ito kasikat bilang artista. Huli kasing naglakad sa red carpet ang main host na si Vice Ganda kung saan sinundan niya si Anne Curtis, si Vhong, si Jhong at lima sa panghuli nga si Kim. Samantalang ang iba ay naglakad na may kasamang ibang host katulad nga ni Karylle na kasamang naglakad si Tyang Amy. Gayunpaman, may ilan man na nasaktan para kay Karylle, ngunit makikita sa post ng host singer na hindi ito big deal sa kanya at masaya siya na kasama niyang naglakad sa red carpet ang nanay-nanayan niyang si Tyang Amy. Post ni Karylle, "Honored to be with my real life tita, ang Tyang ng bayan, Tita Amy Perez, who has been in the noontime game since Kwarta or Kahon. If you know the kiss game, comment down below. Ha ha ha. Thank you, GMA. #Showtime sa GMA." Samantala, narito nga ang iba't ibang komento ng mga netizens tungkol dito. "Karylle deserves more airtime din. She's been with the show for so long already. Pero lagi na lang siyang nasa gilid. I need an explanation why ganun ang entrance treatment for Karylle and Tyang Amy. Sorry ha, tagal na nila sa Showtime. May not be the funny side of the hosts, but definitely the brain or heart side. Royalty tas ganyan ang treatment. Nakakagigil po. I just wanna say na sana there's something special din for Karylle. I am not against to your celebrations. But of course we want the best for that girl. We want something for her kasi hindi naman yan baguhan sa show na yan. Karylle deserves more than that. I get that Kim is bigger celebrity compared to Karylle, but on It's Showtime, I believe Key deserves the bigger spot than Kim."